Bago pala ipagpatuloy ang ating video mga kamaster, sa hindi pa nakasubscribe dyan sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong update pag tayo ay may bagong
Diretso na kami ng Del Gallego at saka yung Sorsogon na checkpoint. Eh, pa-upload ko nga rin, may channel din ako eh.
Ano yung channel mo?
Kamaster Vlog ang akin.
Kamaster Vlog. Yan. Subscribe po natin yung channel ni Sir.
Oo.
Master. Bisita tayo doon sa ating alagang 45 days. Ang mukha ni Kamaster sunog sa init doon sa trabaho. Ay, oh. Ito yung <laughs> walang ano, walang tuwalya.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Sunog talaga sa init oh. Bisita tayo. Bisitahin natin. Bale mga kamaster ay ngayon pang 20 days nila mga kamaster. 50 heads pa rin sila. Walang bawas ang aking binayaran na sisiw. <laughs> Wala pong bawas ang ating binayaran. Bagamat may 5 pirasong namatay noon, yun ay palabis, kumbaga pasobra, pre, na 5 piraso yun. Ito ngayon ay pang 20 araw nila. Pakita ko sa inyo mga kamaster ang kanilang laki. May nasa kalahating kilo siguro. Pero ang iba ay wala pa. Ayan. Ito, lalo na ito, maliit lang oh. Maliit. Hindi ano sa 20 araw. Pero mayroon na rin malaki-laki ayun oh. Yung malaki yun. Yan. Yung mga walang balahibo, malalaki. Yan. Yan. Nga pala, ang bubong natin mga kamaster, inangat na natin dahil pag napansin pala ninyo mga kamaster na ang inyong manok ay ang balahibo parang nabaliktad, ang mga pakpak dito sa mga dito na baliktad ay ano, ibig sabihin yan ay kumbaga sobra na sila sa init, kaya kailangan na itaas ang bubong kung sakaling mababa, buksan ang mga gilid kung sakali, dahil ano na yan sila, kumbaga dehydrate sila. <clears throat> Nasobra sila sa init. Kaya ngayon, tinaas ko ng aking bubong. Dati kasi flat yan. Dapat papakita ko sa inyo mga kamaster. Mga kamaster ay flat lang ito, dito lang.
Yan, flat lang yan dyan. Wala doon sa taas. Yan pala. Yan, binuksan ko na. Dahil pansin ko, mga kamaster, ay yan o, katulad niya no, na baliktad, yan o, mga balahibo niya o. Yan, yan o, yan o. Yan o. Naangat. Naangat ang mga balahibo pag masyado mainit. Hindi na gaano ngayon baliktad kasi pang ano na ito eh, pang tatlong araw na binuksan ko. Kaya hindi na masyado. Yan, pang 20 araw nila ngayon, ay yan ang kanilang laki. Maliit yan oh. Maliit yan mga kamaster oh, ito. Oh, oh yan oh, maliit lang oh. 20 araw yan mga kamaster oh. <laughs> Oh. Kasi ang binibigay sa amin, yung ano, yung hindi maganda. Kaya mag-iiba na kami ng ano. Mahal nga lang. Kukuha kami sunod, hindi na doon sa amin kinukuha na nito. Ito yung kinukuha na namin nito ay ano lang, 41. 41 ang kuha namin doon ng isa, eh hindi maganda ang binibigay sa amin. Kaya lilipat kami. Nasubukan namin ng isang beses yun, yung aming kinukuhanan ngayon sunod. Subukan namin, ang kinuha namin doon ay 25 piraso. Pero halos sabay-sabay ang kanilang paglaki. Walang naiwan na bansot. Halos talagang pare-parehas ang laki. Tapos nung ibininta ko, halos ano lang, halos dalawang araw lang. Ubos agad ang 25 piraso na yun doon sa akin kinuha na isa, na isang tindahan ng patuka yung kinuha na namin, nagtitinda sila ng patuka. Kaya maganda. Legit talaga sila na ano, supplier ng mga 45 days. Alright, yun lang mga kamaster.